Nagbabala ang Philippine Statistics Authority, PSA, na may parusa ang mga hindi mag-participate sa isasagawang National Population Census and Survey ng ahensya. O yun ha, multang 100,000 pesos at kulong ang katapat sa mga tatangging masensus.
Really?
Makausap natin ngayon si PSA Assistant National Statistician Joseph CAJITA. Magandang umaga po, Sir CAJITA.
Sir, Congressman Erwin, magandang umaga po at magandang umaga po sa lahat ng mga tagapakinig sa atin.
Opo. Opo. Sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo, sir, this is Aljo Bendijo. Opo.
Ay, Sir Aljo, sorry po.
Wala problem, sir.
<laughs> Magandang umaga po.
Opo. Okay. Good morning po.
Yes, Sir Aljo.
Okay, so this month, sisimulan itong National Census and Survey. Napakahalaga po nito. Bakit to?
Sir, sisimulan po natin sa July 15. Ito po ay aabot hanggang September 15. Mahalaga po ang ating pagsisensus kasi kailangan natin makakaroon ng update ng population counts para ma-reflect natin yung current demography. Kasi ang last na census na ginawa natin ay noong 2020 pa and that was affected by the pandemic. And then kailangan din natin mag-streamline ng mga list of beneficiaries para sa government social protection programs para ma-reduce naman kung anong mga leakages. Kaya kailangan namin ang community-based monitoring system na maisabay natin sa gawaing census of population.
Opo, ano po yung...
And then alam naman po natin na ang census of population, ito yung basis din sa pag-provide ng information para sa distribution, lalo na sa mga LGU sa ating allocation.
Opo, okay. Ano ito i-reduce natin, sir? Again, ano hindi ko nakuha eh.
Ang alin po, sir?
Ano po yung sinabi nyo? Community-based. Ano po i-reduce natin sa...
Sir, yung community-based monitoring system. Bali, dalawa po kasi yung activity natin ngayon, census of population and then yung ating community-based monitoring system.
Opo. Ano ba ito?
Yung ating pong penalty provisions ay mag-a-apply po para doon sa population census. So may mga mandatory questions tayo sa census of population. So naayon sa batas sa RA 10625 ng penalty provisions na nabanggit po ninyo, merong fine na 100,000 at imprisonment ng isang taon pag hindi makapag-comply sa census at hindi makapag-provide ng truthful information or responses sa mga questions.
Oh.
This monitoring system naman po ay nasa ayon sa Republic Act 11315.
Opo.
Ito naman po ay voluntary. At ang purpose naman ng community-based monitoring system para ito sa ating mga targeted and tailor-fitted interventions para makapag-drive ng inclusive development strategies. So kinakailangan kasi dito, may streamline yung mga list of beneficiaries natin. So kung ating pong marirecall sa DSWD, meron tayong listahanan. Yung CBMS natin ay siyang papalit sa listahanan.
Opo.
So makapag-provide tayo ng updates ngayon para sa ating mga beneficiaries, para sa mga social protection programs.
Okay. Alright. Sige po. Abiso na lang po sa taong bayan na sa pagsisimula nitong National Census ng PSA, sir.
Daghang salamat, Sir Andrew. Tapos kami ay magpapasa sa lahat ng mga ating mga respondent households na mga previous censuses natin o surveys at sila ay talaga nakipagtulungan sa atin. So sa darating na July 15, simula Lunes, meron kaming higit 70,000 na mga enumerators na kakatok sa inyong mga bahay at ito ay matatapos hanggang September 15. Kami po ay nakikiusap na makipagtulungan po tayo sa ating mga enumerators. Makikilala naman po natin ang ating mga PSA enumerators. Sila po ay nakasuot ng PSA uniform na may PSA logo at meron po silang ID. So meron po tayong mga katanungan at magpo-provide po tayo ng mga truthful information.
Okay, thank you, thank you.
Maraming salamat, sir.
Sir Joseph CAJITA, thank you so, so much.